Muli salamat mga Lodi, ito na po ang limang naunang nag-comment na i-shoutout natin ngayon, sina Lodi Andriel Guma, Lodi Dorens Floroca, Lodi Christian Lloyd Tina Flor, Lodi Cedric Gabriel, Lodi Alfonso de la Cruz. Salamat mga Lodi, bukas ulit.
Ika isang daan at walumput dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Naiinis na sinabi ng ating bida sa kanya na kung talagang mahal ka ng junior sister ko tulad ng sinabi mo, dapat mo siyang pasayahin anuman ang mangyari. Napatigil ito at nagulat sa kanyang narinig na napatingin sa ating bida. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na tinitigan niya ito ng pagalit na kaya mawala ka na sa paningin ko, bago kita paslangin gamit ang sarili kong mga kamay. Naiinis si Wijigang na nakatingin sa ating bida at sinabi sa kanyang isip na hindi ko siya maaaring mapatay ngayon. At kailangan kong hintayin ang susunod kong pagkakataon. At pagkatapos pinulot ni Hui Jigang ang kanyang braso mula sa lupa. At bumalik sa Heavenly Demon Cult. Ang misyon upang parusahan ang traidor na si Blood Rushing Transcending Demon ay isang kabiguan. Lumapit sa kanya ang mga ito at sinabi ni Binibining Hana Jeje. Ayos lang daw ba siya? Sinabi naman ni Mara sa kanya na hindi ako makapaniwala na hinayaan mong makaalis ang bastardo na nagtangkang pumatay sa iyo, Umuon. Na nakatungo lang na balisa ang ating bida. At sinabi niya sa kanyang isip na may pawis sa pisngi na nalilito ako. Kung ano ang totoo at ano ang kasinungalingan. At pagkatapos ay pumikit siya. Makikita ang bundok at sinabi ng ating bida na Yusil, Mara. Bumalik muna tayo sa Orthodox at di-Orthodox na alyansa ngayon. Sumapit na ang gabi at makikita ang Orthodox at di-Orthodox na alyansa. At makikita ang ating bida sa itaas ng entablado habang sinasabi sa kwento na malugod na tinanggap ng Orthodox at di-Orthodox na alyansa si Song Woo-moon. Dagdag pa dito na marami ang nagsikap na mapahanga si Song Woo-moon at iginawad pa sa kanya ng Orthodox at di-Orthodox na alyansa ang pinakamataas na posisyon. Ngunit, ang tanging naiisip niya ay kung buhay o patay si Yeon Si Hayon. Makikita ang bahay na ito, kung saan nakatuloy ang ating bida at si Mara at Yosiol na sinsabi kay Mara na hindi ako makapaniwala na haharapin natin ang Heavenly Demonic Cult sa loob ng tatlong araw. Hindi ba't masyado pang maaga? Tumugon sa kanya si Mara na ang huling labanan. Mas maaga, mas mabuti. Habang nakahiga lang ang ating bida sa kama at malalim na nag-iisip. Nagtanong na napasabi sa kanya si Hayosiol na bakit. Tumingin si Mara sa ating bida at sinabi na ang hangal na si Wumon. Maaari niyang alamin ang katotohanan kung ano ang nagpapakurious sa kanya. Malungkot na tumugon si Hayeosiol, sinabi na ganun daw ba? Habang seryoso sa pag-isip ang ating bida, sinabi niya sa isip na pagkatapos ng tatlong araw, Dagdag pa niya na hindi ko kayang maghintay ng ganoon katagal. Mula sa Orthodox at Unorthodox Alliance Interrogation Center, ay may sumisigaw na isipin mong tatanggapin mo ang bastardo na sumira sa ating pamilyang Peng ng Hebei. Dagdag pa nito na pakiusap, payagan niyo kaming patayin siya gamit ang sarili naming mga kamay. Tumugon ang mga nagbabantay dito na pakiusap, kalmahan niyo lang. Kailangan nating mangalap ng impormasyon na makakatulong sa atin sa laban muna. Tumugon ang mga galit na ito na wala daw silang pakialam sa mga bagay na yon, siya ang bastardo na nagwasak sa ating pamilyang Peng ng Hebei. Makikita ang harang na ito habang sinasabi ng tagabantay na huminahon lang kayo ng sandali. At pagkatapos may nagsabi na pakiusap, dalhin mo siya rito ngayon din. Habang nakaupo si Blood Rushing Transcending Demon at naririnig ang mga taong nagwawala sa labas. Sinabi niya sa kanyang sarili na nakangiti na kahit na gawin mo yon, hindi mo ako mapapatay, ang pangalawang leader ng Heavenly Demon Cult na may maraming impormasyon. Nagulat ito nang may isang kutsilyo na mabilis na nakaabang sa kanyang lalamunan. Na sinabi ng ating bida sa kanya na sagutin daw niya siya ng tapat. At kung makakatuklas ako kahit isang kasinungalingan, papatayin kita agad. Napalingon ito sa kanya at sinabi na ikaw ay si. Napasabi naman ang kaharap nito na nagulat din na batang mandirigmang Song. Paano ka nandito? Habang nakatingin sa kanya ng kakaiba ang ating bida, sinabi niya na si Yeon Si Hyun ba talaga ang bagong Heavenly Demon ng Heavenly Demon Cult? At si Si Hyun nga ba talaga ang aking junior sister at disipulo ng Palm Martial Emperor? Napasabi ito sa kanyang sarili na ang bastardong ito. Talagang papatayin niya ako kung magsisinungaling ako. Tumugon ito sa kanya na pinagpapawisan na lumingon at sinabi na tama daw iyon. Siya ang Heavenly Demon. Nagulantang ang ating bida sa kanyang narinig at napasabi sa kanyang isip na ang isipin daw ito. Kung ganoon, totoo ang sinasabi ni Wei Jigang. Naiinis pang sinabi ng ating bida na kung ganun utos ba ito ni si Hyun na wasakin ang pamilyang Peng ng Hebei. Biglang napasabi ang lalaki sa kanya na sinuri na namin ito. Sinabi niyang sinunod lamang niya ang utos ng Heavenly Demon. At naiinis na makikita ang muka at sinabi ng ating bida sa kanyang isip na maging ang bastardo na ito o ang nagtatanong. Pareho silang nagsasabi ng totoo. Isipin mong totoo ang lahat. Nangangalit ang mga ngipin na sinabi pa niya sa kanyang isip na si Hyun. Gaano mo kailangang magdusa bilang Heavenly Demon dyan? Napalagay ng kamao sa kanyang dibdib at sinabi pa niya sa kanyang isip na bagamat masaya ako na buhay pa siya. Pakiramdam ko naman ay nadudurog ang puso ko. Nakangiti na nakatingin sa kanya si Blood Rushing Transcending Demon, sinasabi sa kwento na noong panahong iyon, nasa kalituhan si Wu Moon at nagkamali.
Dapat tinanong din niya ang Blood Rushing Transcending Demon kung si si Heon nga ba ang nag-utos sa kanya na wasakin ang pamilyang Peng ng Hebei. Dagdag pa sa kwento na kung ganun sa ang ginawa niya, makikita sana ni Wumuon ang mga kasinungalingan ng Blood Rushing Transcending Demon. At naniwala lamang ang nagtatanong dahil nadaya siya ng Blood Rushing Transcending Demon bago dumating si Wumuon. Habang nawawala ang ating bida, sinabi pa sa kwento na ang dahilan kung bakit nagkamali si Song Wumuon sa pinakamaliit na detalye ay dahil sa estado ng pagkabigla na kanyang dinaranas. Kinabukasan, lumipat ang Orthodox at di-Orthodox na alyansa sa lugar kung saan magaganap ang kanilang mapagpasyang labanan laban sa Heavenly Demonic Cult. At tumayo si Song Wumuon sa unahan bilang kinatawan ng huling labanan. Nakatikom ang kanyang kamao ng mahigpit at sinabi sa kanyang isip na si Heon, "Mukhang makikita kita bukas." Sinabi pa niya sa isip habang nakatungo na may pag-aalinlangan na wala akong tapang na harapin ka bilang Heavenly Demon. Makikita ang buwan na may sumisigaw na dumating na tayo sa lugar ng mapagpasyang labanan. Lahat sa kani-kanilang posisyon. Lumapit sa kanya si Binibining Ha at sinabi na Jeje, "Itayo na ba natin ang tolda natin dito?" Tumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na oo, gawin natin iyan. Nagulat na napalingon sa kanyang likuran ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na ang enerhiyang ito daw ay kilala niya. Nagtama ang mga mata ni Humuon sa mga mata ng Sword Emperor habang nakangiti at binabati siya. At sinabi niya na hindi mo alam kung gaano ako kasaya nang marinig na buhay ka. Mabilis na sumuntok sa kanyang kamao ang ating bida at sinabi na binabati ko ang Sword Emperor. Sinabi sa kanya ni Sword Emperor na binabati kita sa iyong enlightenment. Ngayon, mas malakas ka pa sa akin. Sinabi sa kanya ng ating bida na natutuwa akong mabuti ka pa rin. Makikita ang muka ng ating bida at sinabi pa sa kanya na ang aking lolo. Habang dumilim ang ekspresyon ni Wu Muon, huminga ng malalim ang Sword Emperor, ang kanyang mga mata ay puno ng malungkot na paghahangad. At sinabi na ang Palm Martial Emperor. Hindi ko alam na ganoon ang mangyayari sa kanyang wakas. Nag-akto siya na parang mabubuhay siya magpakailanman ng hindi mamamatay. Tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi sa kanyang isip Sword Emperor. Tumalikod na si Sword Emperor sa kanya at sinabi pa na tama. Sumunod ka sa akin. Pipiliin nila kung sino ang magiging kinatawan natin para makipaglaban bukas. Ikaw, sa lahat ng tao, ay hindi dapat makaligtaan nito. Nakatingin pa din ang ating bida sa kanya at sinabi na okay, tara na. Makikita ang Heavenly Demonic Cult.
At sinasabi nila na ang undefeatable sword hero, si Song Wumuon, ay buhay na bumalik. Sinabi pa sa kanya ni Lady Yeon na ano? Nagsasabi daw ba siya ng totoo? Tumugon itong nakaluhod sa kanyang harapan at sinabi pa na oo. Dagdag pa rito, napakalaki ng pag-unlad ang kanyang nagawa sa panahong iyon. At siya ay naging isang peerless master na. Nagulat ang mga ito at sinabi na peerless master. Walang katotohanan iyon. Dagdag pa nito na bakit kailangan niyang bumalik kung bukas na ang ating huling labanan. Makikita ang bibig ni Lady Yeon na napasabi sa kanyang isip na si senior brother ay buhay pa. Pakiramdam ni Si Heon ay binatukan siya ng isang matigas na bagay, tulad ng naramdaman ni Humuon nang marinig niya ang balita tungkol sa kanya. At napasabi pa na buhay si Humuon. Halos maiyak siya. Ang pagkarinig lamang sa mga salitang iyon ay dinala siya sa bingit ng pag-iyak ng tuwa. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at walumput dalawang kabanata. Ika isang daan at walumput tatlong kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi pa sa kanya ni Lady Yeon na maaari mo bang patunayan ang pagiging tunay nang kasasabi mo lang. Nakaluhod itong tumugon at yumukong sinabi na oo, ang aming lihim na grupo ang saksi at nagsagawa ng investigasyon sa sarili naming paraan. Napalaki ng mata si Lady Yeon at sinabi pa sa kanyang isip na paano mangyayari yon. Senior brother. Tumutulo ang luha sa kanyang mata at sinabi sa kanyang isip na kung talagang buhay ang senior brother, wala nang dahilan para ako pa ang gumanap bilang heavenly demon, di ba? Ang kailangan ko na lang ay bumalik sa kanyang tabi. Nang makita ng mga elder ito, ang mga ito ay nabahala na may mga pawis sa pisngi. Nagulat si Lady Yeon nang makita niya ang mga reaksyon nito at napasabi sa kanyang isip na hindi. Alam ng mga nakatatanda kung ano ang nararamdaman ko para sa senior brother. Tutukuyin nila ang pagkabuhay ng senior brother bilang isang malaking kapahamakan para sa Heavenly Demonic Cult. Dagdag pa niya sa kanyang isip na kung ako, ang Heavenly Demon, ay iwanan ang Heavenly Demonic Cult, isang hindi maipaliwanag na sakuna ang mangyayari. Malalim na nag-iisip na nakaupo siya sa kanyang trono na sinabi pa niya sa kanyang isip na lalo na, kung mangyari yon, ituturing ng Heavenly Demonic Cult si Senior Brother bilang pangunahing kaaway nito. Naiinis na sinabi pa ni Lady Yeon sa kanyang isip na ano ang dapat kong gawin. Kahit bumalik ako, ako pa rin ang Heavenly Demon. Dagdag pa niya na tinalikuran ko na ang martial arts ni Master at natutunan ang demonic arts. At tatanggapin pa ba ako ni Senior Brother ng ganito? Ako, na naikasal sa ibang lalaki, hindi nagtagal matapos kong akalaing patay na si Senior Brother. Naiisip pa niya ang ating bida na sinabi pa niya sa kanyang isip na siyempre, lahat ng ginawa ko ay para ipaghiganti si Senior Brother. Gayunpaman, maaaring hindi matanggap ni Senior Brother ang mga ginawa. Malungkot pa niyang sinabi na, Nakatingin sa ibaba na senior brother. Sinabi ng nag-uulat sa kanya na ipagpapatuloy daw niya ang kanyang ulat sa kanya. Sumagot na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na may iba pa ba? Sinabi nito sa kanya na matapos ang kanyang Ice Flower marriage kay Hayosiol, ang batang pinuno ng North Sea Ice Palace, mukhang nakuha pa ni Song Wumuon ang suporta mula sa North Sea Ice Palace. Nagiba ang ekspresyon ng mukha ni Lady Yeon nang mapakinggan niya ito, at sinabi na totoo daw ba yan? Tumugon ito sa kanya habang nakatingin na nakayuko na totoo ito, my lord. Habang nakaupo ay nangdilat ang kanyang mata at sinabi sa kanyang isip na senior brother. Kasama ang batang pinuno ng North Sea Ice Palace. At pagkatapos isang malakas na pagbukas ng pintuan ang makikita. Pumasok pala si Wei Jigang na may kakaibang ekspresyon ng muka at sinabi na aking Panginoon. Nagulat ang mga elder nang makita nila ito at napasabi na Blood Heavenly Demigod Squad Leader. Na ang iyong braso. Ano daw ang nangyari sa kanyang braso? Napatingin naman si Lady Yeon sa kanya at napasabi na Wei Jigang. Nagdrama sa harapan ni Lady Yeon at sinabi sa kanya na hinahabol ko ang hayop na yon, ang Blood Rushing Transcending Demon. Pero hinarangan ni Song Wumuon ang daan ko. At ito ay kanyang iniligtas. Tinanong ni Lady Yeon sa kanya na ano? Ano daw naman ang nangyari sa kanyang braso? Tumugon ito sa kanya at sinabi na nakipaglaban ako kay Song Wumuon. Pero dahil isa na siyang Peerless Master. Ganito ang nangyari sa akin. Paumanhin, aking Panginoon. Muli na namang nanlaki ang kanyang mga mata at hindi makapaniwalang sinabi sa kanyang isip na ang nakialam sa pagpapatupad ng parusa sa hayop na iyon, na ang Blood Rushing Transcending Demon, at pumutol ng braso ni Wei Jigang. Ay ang senior brother. Naiinis na sinabi pa niya sa kanyang isip na paano ito naging ganito kagulo. Nakatingin sa kanya si Wei Jigang at sinabi sa kanyang sarili na si Hayon, na palaging ipinakita ang kanyang dignidad. Bilang makalangit na demonyo, ay nagsimula ng mag-alinlangan. Mahinang sinabi naman ito na tingnan daw nila ang ekspresyon ng muka ng Heavenly Demon. Mahinang sinabi rin ng kanyang katabi na ngayon na papalapit na ang huling laban sa Orthodox at Unorthodox Alliance, ang makalangit na demonyo ay hindi dapat mag-alinlangan. Tinanong niya si Wei Jigang na kung ang senior brother daw ba niya ay alam na siya ay buhay. Tumugon at sinabi sa kanya na sinabi ko sa kanya ang tungkol dyan. Dagdag pa niya na sinabi ko sa kanya na ikaw ay buhay at gusto mong makita siya. Makikita ang mata niya at sinabi pa na ano naman ang sinabi niya sa iyo. Tumugon ito at sinabi sa kanya na aking Panginoon.
Sasabihin ko sa iyo iyon. Gamit ang sarili kong bibig. Sumagot sa kanya si Lady Yeon at sinabi na okay lang, bilisan mo na at sabihin sa akin. Kunyaring nainis pa ang walang hiyang ito at sinabi sa kanya na pakiusap. Patawarin mo ako sa aking kabastusan. Makikita ang mata ng walang hiyang ito at sinabi na sinabi niyang matagal na niyang nakalimutan ang kanyang junior sister. At ngayon na mayroon na siyang taong mahal na iba. Habang nagulantang sa sinabi ni Wei Jigang sa kanya, sinabi pa nito na ayaw niyang makita ang Encantada na naging makalangit na demonyo ng Heavenly Demon Cult at kahit na nakipag-ugnayan sa ibang tao. Dagdag pa nito sa kanya na sinabi niyang hindi na niya maaring kilalanin ka bilang junior sister at disipulo ng kanyang lolo. At sinabi niyang papatayin ka niya upang maibalik ang moral na katarungan sa Jianghu. Napaangat siya ng ulo sa kanyang napakinggan at nagulat na sinabi sa kanyang isip na senior brother. Napahawak sa kanyang dibdib at nanginginig na nakapikit at sinabi sa kanyang isip na isipin mong tawagin akong Encantada ng Heavenly Demonic Cult. At pagkatapos noon ay bumulwak ang kanyang enerhiya at sinabi sa kwento na ang flowing demonic ki ay nagsimulang bumalot sa kanyang buong katawan. Nang hindi pinapayagang makita ng sinuman. Ah, ang kanyang pag-iyak ng tahimik. Matapos ang mahabang pag-isip, dahan-dahang nabawi ni Siheon ang kanyang orihinal na kutis at nilinis ang mga bakas ng kanyang mga luha. At unti-unting nawawala ang demonic ki na nagbubunyag ng kanyang malamig na ekspresyon. Natuwa ang mga elder na ito at sinabi pa sa kwento na sa tanawing iyon, nakaramdam ng ginhawa ang mga nakatatanda. Akala nila na ang dahilan kung bakit inilabas ng makalangit na demonyo ang kanyang demonic ki ay dahil sa sakit at pagtataksil. At pagkatapos sinigaw ng elder na ito na tiyak na magiging pinuno si Song Wumuo ng Orthodox Unorthodox Alliance. Dagdag pa ng katabi nito na dahil isa siyang peerless master. At sumigaw ang mga ito at sinabi na tama daw iyon. Kaya naman kailangan mong patayin siya, aming Panginoon. Dagdag pa ng mga ito na si Song Wumuon ang magiging pinakamalaking kaaway ng ating Heavenly Demonic Sect. Napapikit si Lady Yeon at sinabi sa kanyang isip na kailangan ko bang patayin si Senior Brother. Makikita ang kanilang bulwagan na sinigaw pa ng mga ito na pakiusap, patayin mo ang undefeatable swordmans, at saka lamang mawawalan ng moral ang Orthodox Unorthodox Alliance, at ng kapangyarihang lumaban. Pakiusap, patayin mo si Song Wumuon. Makikita ang seryosong muka ni Lady Yeon na sinasabi pa ng mga ito na kailangan mo siyang patayin kahit anong mangyari. Samantala, sa kampo ng Orthodox Unorthodox Alliance, makikita ang ating bida sinasabi sa kwento na ang Orthodox Unorthodox Alliance ay sama-samang pumili kay Song Wumuon bilang tatalo sa makalangit na demonyo. At sinabi sa kanya ni Sword Emperor na ang batang iyon ay hindi na disipulo ng iyong lolo mula sa ina simula nang siya ay maging makalangit na demonyo. Sinabi naman sa kanya nito na bagamat ang Palm Emperor ay isang mapagpahalaga na walang hiya, hindi siya kailanman nagpasensya sa kasamaan.
Makikita ang ating bida na sinabi pa sa kanya nito na tanging sa pamamagitan ng pagpatay sa nag-iisang disipulo ng Palm Emperor makakabawi ka ng kaayusan at mapoprotektahan ang kanyang pamana. Pumikit ang ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na ang mga atrosidad ng Heavenly Demonic at ng makalangit na demonyo, si si Hayon. Kung hindi ko mapipigilan si Hion gamit ang sarili kong mga kamay, mas marami pang sakripisyo ang magaganap. Dagdag pa niya sa kanyang isip na pinakamahalaga, kung hindi ko mapipigilan ang alitan sa pagitan ng Orthodox Unorthodox Alliance at si Hion. Ang tanging mas magandang paraan ay makilala ko si Hion ng personal. Makikita ang mukha niyang malungkot, sinasabi pa niya sa kanyang isip na nasa tulay na tayo ng walang pagbalik. Dagdag pa niya na junior sister. Bakit ka naging Heavenly Demon? Bakit? Makikita ang Heavenly Demonic Cult. Sinasabi sa kwento na hindi kailanman maisip ni Song Woo-moon kung gaano kalungkot si Hayon nang akala niyang patay na siya, at kung gaano kalaki ang kanyang pagnanais na maghiganti laban sa Heavenly Martial Sect. At ang daang pinili niya upang makamit ang paghihiganting iyon ay ang maging makalangit na demonyo. Pinuntahan ni Lady Yeon si Cho Won na siya ay nakapikit sa kanyang gilid. Makikita ang blangkong mata nito habang sinasabi ni Lady Yeon na Cho Won. Sa huli, ang senior brother ay haharapin ko bukas. Dagdag pa niya na hindi ganito ang gusto kong pagkikita naming muli. Pumapatak ang kanyang luha na sinasabi pa niya na hindi ko talaga alam ang gagawin ko ngayon. Sana ay i-comfort mo ako kung gising ka. Makikita ang mukha niyang umiiyak na sinabi niya sa kanyang isip na bagamat ang puso ko ay pira-piraso. Wala na tayong magagawa tungkol dito ngayon, aking senior brother. Na sinabi din ng ating bida na junior sister. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at walongput tatlong kabanata.